Ngayon, magpapalit na tayo ng holder ng ating motor. So, ito kasi, ito, yung gamit ko noon ay nalaglag yung cellphone ko. Kaya na-aksidente ko. Kagabi lang po yun. Saglit ko lang ipapakita yung ano ko dahil baka bawal. So, ayan po yung ano ko, tama ko. Op, okay na. So, baka maano tayo. Pagalitan tayo ni YouTube. So, ayan po mga naging gasgas ng motor ko. So, ayan. Kasi ayan. Mild lang naman po siya, pero ako lang yung ano. Kompleto naman po ako. Kapanta kompleto naman po ako. Nakapantalon, naka-helmet. Pero dahil nga hindi maganda yung ganitong holder, gagamit tayo ng mas quality. Nabili ko lang po ito sa Lazada, one hundred eighty-seven. So tara, simula na tayo.
Okay.
So kasi pag bumibiyahe tayo, na habang naaalog yan, lumuluwag to. Ayan, lumuluwag siya, ganyan. Habang umaandar yung makina natin.
Ginusto mo yan eh.
Kaya hindi siya perfect para sa pag ano. Alright. So ayan guys, nakita nyo. Pakita ko lang ulit. So ito po ilalagay natin ngayon. Ito po yung kanina. Napakabilis po niyang
Hoy!
ano. Opo.
Tutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Nagpa ano po saglit ng motor. Commercial po yung commercial. So ayan. Dahil ano nga po ito, hindi magandang gamitin para sa mga riders, mas the best po yung ganito. Para sa akin lang po ah. At ang advantage po nito, meron na siyang charger.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Okay. So what's up, Chong? Magbablog kami ngayon. Halika, shoutout ka muna. Okay na nga pala yung pogi kong tito. Commercial muna ulit. Shoutout ka muna.
Kapal ng mukha mo!
Ah, ay, may bagsak yan.
Video mo na may audience natin para ano na, eh.
Oh my God! Wow!
Magandang dilag.
Sumunod kayo na sa lumayas, lumayas na rin kayo.
Ah, dito tol. Tutok mo lang dito. Hindi bali yung puro motor na video yan. Post mo. So ano yun guys, turo ko lang. Ito. Oh. Ito kasi yan guys. Makikita nyo, black and red lang siya. So sa red kasi, ito yung ating positive, yung black is negative. So dito, ang natin, kahit alin dyan. Ang, dahil M I U I ang gamit natin, M I U I one two five, ang gagamitin natin dito ay kulay black para sa ground.
Baliw kaya yata eh.
Tapos, gagamitin naman natin sa sa positive natin ay is full brown. Okay, yun po ang positive ng M I U I. So, ito, ito test natin to. Kakat ko lang muna. Ito muna. Ang mga ano dun, para may pakinabang ka. So ayan guys, kakalitan natin ngayon. Yung ground pwede rito. So, test lang muna tayo guys. So, test lang tayo guys. Ayun. So, test lang tayo guys. Ayun. Gagawin, gagawin natin ay natin yung pure brown. So, ito yung, so ayan. Magte-testing muna tayo. Talagang legit.
So, ayan.
Mel, bigay mo nga muna yung cellphone.
Testing muna natin. So, ito guys, testing muna natin. Mag-charge. Yun. Ulit natin ha. Ulitin natin guys. So, ayan. Kung napapansin nyo, focus.
Hindi kita, hindi kita.
Pareho kay ungas.
So guys, kung nakikita nyo yan, ayan. So, nag-charge na siya. Okay. Dito siya nakatugon. Ito guys, turo ko lang. So, ayan. Gumagana siya. So, yun natin sa ground. Yung block natin, yung ground natin sa body. So, ang ginawa natin, manap tayo ng pwede pag-supplyan yung kulay brown, na purong brown sa Mio i one two five po yan. Okay.
Okay.
Ayan, testing tayo. So, ngayon, iyan natin. Kabit na natin siya. So, ayan guys, kung maaari din, pwede dito. Pwede dito sa brown na to at pwede rin dito sa may maliit, malapit sa preno.
Tugon sa preno.
Tayo yung
Pakita, pakita.
So, ayan guys, tatapos na natin. Ang ginawa ko lang dito, pinalitan ko yung, yung black wire. So, lagay tayo ng blue na lang. Okay. So, ayan guys, natapos na yung pagpapalit natin ang holder ng cellphone para sa motor. So, ito, ang advantage naman nitong isa. Ito, hindi talaga safe dahil lumuluwag yung dito niya. So, ngayon, ito, may naman dito ang kagandahan, may charger. May charger na siya. So, so kung umuulan, bawa umuulan, nakita nyo to, tatakpan nyo lang.
So, ayan. So, yun lang po. Yun lang yung video natin ngayon. Uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel at hit mo na rin yung notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. So, ayan. Thank you.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Charan!
<laughs>